Ayan na po, nagkakagulo guys. Mga mga mambabakaw ng talakitok ito. Ay, mga bata, oh. Pati mga bata. Sampahan na. Eh, guys, yun, nakakulong, nagbabatak na. Nakakulong ng talakitok. Eh, yung payat na yan. Taga ano yan? Matangib. Taga Matangib guys yan. Umabot dito. Para lang mambakaw ng talakitok. Eh, nakatalikod na, nakablock na yan. Dami. Hindi pa nakikita ang isda guys. Marami na agad na kon. Mambabakaw. Yan o. Ayan, yan, nakablock na yan. Yan, mambabakaw yan. Mambabakaw ng talakitok yan guys. Eh, nahihiya pa wari oh. Ayaw tumingin oh. Tropa! Tropa, tingin ka rito. Tropa! Uy! Tropa! Wait, wait! Ayaw talaga. Nahihiya. Nahihiyain din. Ay, malapit na. Kumikipot na. Kumikipot na. Malapit na magsalikop. Malip, malapit na maipit ang talakitok. Yung mga mambabakaw dito sa amin, no? Umabot agad dito. Ayan, no? Ayan, yung payat na yan. Yan. Nasa pier lang yan. Tumatalon. Bait umakyat pa dito. Umabot pa dito. Naglangoy. Ano ba pangalan mo? Tropa? Ah, masyado kang magalay. Ang layo-layo ng pier. Dito ka ba umabot? Para naman bakaw ka ng talakitok? Ha? Yan nakaubad na yan, oh. Ayaw magpakita ng mukha, oh. Ah, idol. Ayan sila kadagat, oh. Kaalis sila ng talakitok. Ayan. Ano kadagat, oh. Eh, payat na yan, oh. Yung mababakaw. Tumalon sa galing pier yan. Umabot dito. Galing pier. Ipit na, guys. Ayan na. Ay, sampa na. Malapit na.
Hindi pa makita yung isda. Papatayin pa yan. Medyo matagal pa yan. Dahil bangka. Yung sa ilalim. <clears throat> Ayun, ayun. Ay, sumanga. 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 Ay, tignan niyo yung butas. Baka may sira. Ay, may sira pala yan. Ha? Ayun, sumanga. Ayun. Ayun sa, ayun sa taas. Ha? Ayun. Hmm. Sumanga. Ayun.